Oo pala no, ang kasabihang malalaman mo lang ang tunay na kulay ng isang tao pag wala na silang nakuhang pabor at pakinabang sa'yo. Dahil dito sa mundo, matamis ka lang hanggang may nakuha pa sa'yo. Pero pag wala ka nang naibibigay, wala ka nang kwentang tao.
Sino ba nakarelate nito sa sinasabi ni ate? Ako lang ba? Di ba? Totoo yun? Ano masasabi nyo rito mga kabagis? Hanggat nga naman may nakikin, napakakinabangan sa iyo, maganda ang tingin sa inyo. Pero pag wala nang pakinabang sa iyo, tsupera ka na. Ha? Ganun talaga ang buhay. Kaya ikaw, maaari mag-ipon ka para sa sarili mo. May kakayahan ka na na makatulong sa kapwa mo, saka ka na lang tumulong. Ayusin mo muna yung sarili mo bago yung iba. Hindi yung kasabihan na kapwa muna bago sarili. Hindi totoo yun. Paano ka makakatulong sa kapwa mo kung yung sarili mo hindi mo nga magawang tulungan? Di ba? Yung sarili mo muna unahin mo bago yung ibang tao. Ganun yun. Para pag may kakayahan ka ng makatulong, makakatulong ka na. Di ba? Ganun talaga. Pag time, mag-ipon pag may pagkakataon, hindi yung pag mayroon, oh sige, bira lang ng bira. Pag wala na, ayun, tunganga. Hindi na alam kung anong gagawin pag wala nang magastos. Hindi naman masama yung magtumulong ka sa kapwa. Kaya lang eh, magtira ka para sa sarili mo. Huwag mong lahatin, huwag mong ubusin. Para lang sabihin, ay yung tao na yun, matulungin. Yung pala, inubos mo na. Eh paano pag ikaw na nawalan? Di kawawa ka na. Diba? Ganun talaga. Kaya tama yung sinasabi ni ate, nakaka-relate ako nun. Pag wala ka ng pakinabang sa iba, tsupera ka na lang. Kaya dapat magsikap tayo. Nang sa ganun, eh hindi naman tayo matsupera nila. Mahirap na yung napag-iiwanan ka na nila eh. Napag-iiwanan na tayo eh. Yung iba, umaangat tayo, hindi eh.
Eh, ako lang, sa totoo lang, di ko nga alam kung kailan ako aangat eh. Kaya lang, eh, nagsisikap naman talaga ako. Ginagawan ko naman ng paraan para kahit papaano eh makaraos araw-araw at hindi ako umaasa sa ibang tao. Tumatayo tayo sa sarili nating mga paa, diskarte. Eh, kailangan